Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ako'y nasyak. May nakita ako sa banyo. Naglaba kasi ako ng slippers ko, guys. Binras ko ang aking slipper tapos ihahanger ko na siya. Ngayon, doon sa hanger may nakita ako, guys. Tara, let's go, ipapakita ko sa inyo. Nasyak talaga ako. Buti hindi ko nahawakan yung hanger. Tapos, naku, malamang tinalunan ako. Papakita ko sa inyo. Naglaba kasi ako, guys, ng aking slipper. Pagkatapos ko maglaba ng mga damit, slipper ko naman yung nilaba ko. Siguro nandoon pa siya, guys. Alam mo ba yun yung nakikita nyo ba yung dalawang tabo, guys, na may hanger? Diyan ko ihahanger yung aking slippers, guys. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Ayan, guys. Ayan. Ayan yung aking slipper, guys, na ihahanger ko, guys. Ayan. Sukat tapos ko lang din maglaba-laba, guys. Hindi pa nga ako tapos, oh. Hindi pa nga ako tapos ay mga basahan. Oh my God, guys. Gusto niyo makita? <laughs> Ayan, guys, yung palaka. Ayan, nakakatakot. Nagsasalita pa yata yung palaka. Ayan, guys, gumagalaw-galaw naman yung bibig niya. Ano kaya yung sinasabi niya, guys? Ayan, guys. Guys, gumagalaw-galaw yung bibig niya. Nung isang araw ko pa yan yata siya nakikita. Kaya hindi ako, <gasps> natatakot akong nagulat ako. Mabuti hindi ko inayo yung hanger. Kung hindi ko siya napansin, malamang tinalunan niya na ako. Ano ba yung sinasabi mo? Ha? Ayan, oh. Tatawagin ko yung partner ko, guys. Papakuha ko sa kanya yung palaka, guys. Oh my God. Natatakot talaga. Pa!
Ay!
Halika, may papakita ako sa'yo. Si Yorkie. May papakita ako sa'yo, may palaka sa banyo. Iba kulay. May papakita ako sa'yo. Hanger ko na yung tsinilas ko, nagulat ako, may palaka dyan sa ano, banyo. Ayan oh, nasa hanger. Ay, ay, ito ba doon? Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ang galing!
Ayan na! Ayan na!
Ang galing, Mama!
Ah! Kapit na! Ay! Ay, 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 ay!
Ang galing!
Ay! Ay!
Di mo makuha.
Oh, di, oh, kapit na kapit!
Oo.
Ay, andyan! Ay, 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 ayan na! Ayan na! Ayan na!
Ay!
Ay! Malun! Palabasin mo!
Kala ko may kausap ka.
Lagay mo sa halaman. Oh my God. Asa na? Lumabas na. Guys, sa wakas, nakalabas na yung palaka. Huwag na sana bumalik dito. Natatakot talaga ako sa palaka, guys. Ayan na guys, nakahanger na yung tsinelas ko. This is my story for today. Shocking. Natakot talaga ako sa palaka. So guys, hanggang dito na lang ang aking videos guys. Nang dahil sa palaka, nakagawa tuloy ako ng content. <laughs> Maraming maraming salamat. Natatakot talaga ako sa palaka guys. Nako, grabe ang takot ko na. Nung isang araw naman may palaka dyan, yung kulay, ang balat niya parang kulay ahas. Ngayon iba naman parang dark, dark brown ba? Okay. Ayun guys, <laughs> hindi ko alam kung anong klaseng palaka yun. Sige, bye-bye. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.